Parang galit ka. Si Vinci? Oo. Birthday pala ni BJ ngayon. Happy birthday na lang. Uh, oh, okay. Oh, oh, oh. uh, oh. Pang showbiz pala. Akala ko magiging ba din kasi naging isang boy. Oo. Uh, oh. Uh, pala. Tayo, mama. Oh. Uh, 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 Ay, uh. sabi, sabi mo kay BJ. BJ. Happy birthday. So, Happy birthday. Uh. Uh. Spanish Bob. Dali. Ay, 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 ay. Dali. Hey, ay, mali. Mali. Ulit mo. O, ano tong buhok mo? Cotton? Gengge. Gengge. Cotton. Ito naman. Si Papi naman. Okay. Malungkot yung birthday celebrant. Bye. Ano Oo? Pero ganun ba? Mana ng message mo? Happy birthday na lang. Oh, <laughs> uh, si Jing na. Oh, um, uh, Jing. Jing. Um, DJ. Oh, DJ, oh. <laughs> happy birthday. Uh, <laughs> oh, more birthdays to come. Kahit malayo ako, kapunta ako. Happy birthday! Happy birthday! Stay away from drugs. <laughs> Ala dilani. mo dilata ka? ko. I love you. <laughs> oh. at least mga no, sentence. Oh. Oh. ano sentence ito. Paborito kong pinsan 'yan, BJ Chase. Oh, eh. okay. okay. 'yun na naman ni. O, 'yun na. Ay, ay, okay, BJ. Ikaw, ikaw sabihin mo. Happy birthday, BJ. Happy birthday, BJ. Happy birthday, BJ. Brad. Manino, no, no, Brad. Yan, go. Alam mo, Brad. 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 birthday! <laughs> birthday niya. Brad. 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 celebrate. Brad. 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 Celebrate! Brad. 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 Happy, happy, Brad. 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 Labas ah, ngipin, yan. taya! Taya! Ah, taya. taya. <laughs> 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 Kahit labas ngipin yan. Ah. Yeah.